Po, uh, welcome to my YouTube channel. Uh, ngayong araw na to, pupunta po kami sa Barangay one three three kasi meron po kami, kami, kaming mga kababaihan, meron po outing kami ngayon. Kaya pupunta po tayo ron at mga bisita namin sila Oca Malapitan, si Congressman Malapitan, si Alam Malapitan, Mayor nila rin sa Caloocan, si Marjorie, andito, dumating na po siya kanina. Kaya tara guys, punta po tayo. May mga bisita nga po kami, sino ba ang darating na visitor? Unang visitor na darating sa lamesa. May darating kami bisita kami. Kaya dito po sila mag-ano, kaya dito muna ako. Ah, di ba? Oh, okay na? Ay, ano ba yan? Oh, di ba? Tara na. Love you! Love you all sa inyong lahat, mga kababaihan. Uh, hotel po kami lahat dito kasi lahat po kami magkakaroon ng trophy. Hindi tayo pag ganun. Pag ganun sila. Yan, kaya, kaya mo muna patay para di maingay. Kaya mo muna kami. Ayan na yung mga kasamahan namin, nagdatingan na. Pero wala pa yung hinihintay namin, guys. Ah, maya-maya andyan na po sila. Kaya, hantay-hantay lang po kayo.
Kamusta po? Maganda pa rin kayo. Andito po ako para makiisa rin sa inyong oath-taking. Congratulations sa inyo. Puro mga kababaihan. Lakas ng kababaihan! Okay, yung microphone natin. Naririnig niyo ho ako doon sa likuran? Okay, doon sa mga nagtataka po kung bakit andito po ako, hindi niyo pa po ba alam? Buti na lang, hiningitaan niyo, hindi pa pala kayo sure kung bakit ako nandito. Ako po ay nakakabisita na po sa mga barangay kasama po nila sila uh, Konsehal Alex at Consi, Consi Vince dahil ako po ay mapalad na napasama na sa Team Aksyon at Malasakit.
Ah, uwi na kami kasi nauulan na. Hi guys! Andito na po kami, tapos na po yung meeting namin. Hindi na nga namin na-videohan lahat kasi maingay, meron tugtog, baka makapiright ako. Kaya umuwi na po kami, hindi na po nakunan lahat. Tara guys! Thank you po! Thank you for watching! Bye-bye!